Ang kahihiyan at pagkakasala ay maaaring minsan maging malakas na motivator upang gawin ang tama. Ngunit ang mga negatibong emosyon na ito ay maaaring makabawas sa ating well-being kung nahihiya tayo sa maling dahilan. Kung madalas kang nahihiya sa iyong mga iniisip, personalidad o pag-uugali, maaari kang maging hindi tunay sa iyong totoong pagkatao. Maaari mo ring iwasang kumilos ayon sa mga kagustuhan mo dahil sa takot na maharap ka sa mga pangungutya o mga rejections. Pero alam mo ba na ang mga matatalinong introvert ay hinding-hindi magigilty at mahihiya sa mga bagay na kadalasan ay kinakahiya ng karamihan? Narito ang mga bagay na hinding-hindi ikakahiya ng isang matalinong introvert. Number 1. Trabaho o sitwasyong pinansyal. Maraming posibleng dahilan kung bakit maaaring ikahiya ng isang tao ang kanilang trabaho o sitwasyong pinansyal, pero merong dalawang pangunahing dahilan para dito. Maaaring dahil hinuhusgahan mo ang iyong sarili o nag-aalala na huhusgahan ka ng ibang tao. Ang mga matalinong introvert ay hindi basta-basta tinatapon o winawaldas ang kanilang trabaho para lang pasayahin ng ibang tao. Gusto nila ang kanilang trabaho at ang kanilang sitwasyong pinansyal. Sadyang may mga tao lang na labis na mapanghusga. Ngunit kung sigurado na ang isang introvert na hindi maganda para sa kanila ang kanilang trabaho, senyales na ito para magpalit. Ina-explore nila ang kanilang mga option, kumukuha ng ilang mga lessons o humahanap ng support network at hindi humihinto hanggang sa makakita ng trabahong mas kasiyasiya. Number 2, ang pangangailangan para sa me time. Ang paglalaan ng oras para sa pangangalaga sa sarili ay hinding-hindi dapat ikahiya. Ang pagpapahinga at pagre-recharge ng mga introvert ay mahalaga sa kanilang overall well-being. Kasama dito ang paglalaan ng oras para magpahinga mula sa patuloy na ingay at kaguluhan ng mundo. Hindi ka tamad kung gusto mong magbasa ng libro, maligo, manood ng TV, o gumawa ng anumang bagay na makakatulong sa iyong mag-relax. Kung sakaling may magtanong o huhusga sa mga matalinong introvert para sa kanilang mga pahinga, sinisigurado nilang igiit ang halaga ng kanilang kapayapaan at katahimikan. Maaari rin silang mangumbinsi na subukan din ang kaunting pangangalaga sa sarili. Wait lang, gusto ko lang i-shoutout ang mga laging nakasubaybay sa channel na to. Shoutout kay Cathy, kay Alfonso Daidigan at kay Rachel Andrea Sanchez. Salamat po. Number 3, mga pangarap. Mahirap abutin ang iyong mga pangarap kapag kinakahiya mo ang mga ito. Kaya para sa mga matatalinong introvert, nagiging mas makatotohanan lang ang mga ito kung proud ka at alam mong may kakayahan ka. Ang mga positibong emosyon na ito ay ang nagtutulak sa kanila na magtrabaho ng husto patungo sa kanilang mga layunin.
Nasa sayo kung ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo, at ang totoo ay susuportahan at hihikayatin ka ng mga taong mahalaga sa'yo. Kung ang isang tao ay hindi naniniwala sa'yo, ito ay hindi dahil ang iyong mga pangarap ay walang kwenta. Ito ay dahil ang taong iyon ay hindi mahusay sa pagbibigay ng suporta. At kung may nagmamaliit sa iyong mga pangarap, alamin na ang pag-uugaling ito ay nagpapakita na sila ang dapat na makaramdam ng masama. Nangangahulugan ito na wala silang mga pangarap sa kanilang sarili at walang lakas ng loob o determinasyon na sundin ang kanilang mga pangarap. Sa pamamagitan ng pagmamaliit sa iyong mga pangarap, ang mga taong ito ay umaasa na madistract ang kanilang mga sarili mula sa kanilang mga insecurities. Kabilang dito ang pagkainggit sa iyo. Number 4, mga kabiguan. Karamihan sa atin ay nakikita ang kabiguan bilang isang balakid, ngunit hindi ito maiiwasan. Alam ng mga matalinong introvert na ito ay isang kinakailangang hakbang sa daan patungo sa tagumpay at makakaharap ito ng maraming beses. Kung isa ka sa mga taong nakikita ang kabiguan bilang masama o negatibo, ilipat ang iyong pag-iisip patungo sa pagtingin dito bilang isang mahalagang karanasan sa pagkatuto. Kapag nabigo ka, ibig sabihin sinubukan mo. Kapag nabigo ka muli sa parehong bagay, nangangahulugan ito na sinubukan mo muli at yun ay katatagan. Habang sinusubukan mo at nabibigo, lalo mong pinapatatag ang iyong sarili at nagiging mas malakas. Nakikita ng mga matalinong introvert na ang pagkakamali ay mahalagang mga parte ng tagumpay. At kung sino man ang humusga sa kanila dahil sa kanilang kabiguan, hindi nila naiintindihan ang tunay na tagumpay. Kung nabigo ang mga taong ito na hindi makuha ng tama sa unang pagsubok, ang kanilang mga expectations ay hindi makatotohanan. Hinding-hindi ikakahiya ng mga introvert ang kanilang mga kabiguan. Pinagmamalaki nila ang kanilang tapang, katatagan at motibasyon. Number 5, pagiging optimistic. Kung madali para sa'yo na makita ang positibong bahagi ng mga bagay kahit na ang ibang tao ay puno ng reklamo at sama ng loob, maaari mo makita na ang mga tao ay naiinggit o pinupuna ka sa iyong pagiging positibo. Ang mga matalinong introvert ay hindi nakakaramdam ng kahihiyan tungkol dito. Ang kanilang pagiging optimistic ay isang regalo sa isang mundo kung saan napakaraming tao ang tumutuon sa negativity, paghihirap at pagdadalamhati. Ang kanilang pagpili na tumuon sa positibo ay magsisilbing mabuti para sa kanila at sa mga tao sa kanilang buhay. Number 6, pagpapahayag ng emosyon. Ang tapat na pagpapahayag ng mga damdamin sa pamamagitan ng pagluha o pagtalon tuwing natutuwa ay natural, malusog at mabuti. Kaya hindi nahihiya ang mga matalinong introvert tungkol sa pagpapahayag ng kanilang sarili. Ang tunay na kahihiyan ay kung gaano karaming tao ang nakadarama ng pangangailangan na pigilan ang kanilang mga damdamin.
Ang ilang mga tao ay nagtatago ng kanilang mga damdamin dahil sa takot na makita sila bilang mahina. Ang iba naman ay nag-aalala tungkol sa pagiging mapagmataas o labis na masigasig sa kanilang mga tagumpay. Ano man ang mga damdamin, positibo man o negatibo, ang pagsupil sa iyong mga emosyonal na tugon para sa ibang tao ay hindi malusog. Pinipigilan ka nitong ganap na maranasan ang mga emosyon at kung ano ang masasabi sa iyo ng mga emosyong yon tungkol sa iyong mga pangangailangan at kagustuhan. Number 7, pagtanggi. Kung may nag-aalok sa'yo ng isang bagay o humihiling sa'yo na gumawa ng isang bagay para sa kanila, ang pagtanggi ay maaaring mahirap gawin. Maaaring makonsensya ka sa pagpapalampas ng isang pagkakataon o baka mag-alala ka na ang pagtanggi mo ay ituring na isang insulto. Pero kung oo ka sa mga bagay na talagang gusto mong tanggihan, hindi ka magiging totoo sa kung sino ka. Nagpapanggap ka lang bilang isang taong hindi ikaw. Para sa mga matalinong introvert, sino man ang kanilang kausap, maging kaibigan, katrabaho, mahal sa buhay, o kahit isang estranghero, ang pagtanggi at pagtatakda ng mga hangganan ay malusog. Tanggihan ang imbitasyong yon kung gusto mo at huwag magdamdam tungkol dito. Number 8, mga nakaraan. Kung ito man ay isang bagay na ginawa mo o isang bagay na nangyari sa'yo, hindi karaniwan na ikahiya ang iyong nakaraan. At kahit nasubukan mo ang iyong makakaya upang manatili sa kasalukuyan, ang nakaraan ay palaging kasama mo. Ang kahihiyan ay hindi nakakatulong sa'yo na pagaanin ang bigat ng iyong mga nakaraang karanasan. Sinusubukan ng mga matalinong introvert ang kanilang makakaya na huwag hayaan itong mangyari muli at umaasa na walang makakaranas ng iyong ginawa. Hindi ka itutulak ng kahihiyan patungo sa paglago. Sa halip na mahiya, kilalanin na hindi mo mababago ang nakaraan at ang iyong mga karanasan ay may malaking epekto sa kung sino ka ngayon. Kaya ipagmalaki mo kung paano mo na-handle ang iyong pinagdadaanan. Hindi mo kailangang itago ito sa mga tao. At number 9, mga kaibigan. Ang ilang mga tao ay nahihiya na ibahagi sa publiko ang kanilang mga pagkakaibigan, lalo na kung ang mga kaibigang yon ay nahaharap sa pangungutya ng lipunan. Napakaraming tao pa rin ang humuhusga sa iba batay sa itsura, kakayahan, kasarian, sexual orientation, relihiyon, lahi o paniniwala. Ang mga matalinong introvert ay hinding-hindi ikakahiya ang kanilang mga kaibigan, anuman ang pagkiling ng mundo. Sa halip, ipagdidiwang nila ang iyong mga pagkakaiba at ipagmamalaki ang koneksyon ay binabahagi mo. Okay lang maging proud kahit na hindi naiintindihan ng ibang tao ang inyong pagkakaibigan. Ang iyong mga relasyon sa iyong mga kaibigan ay maganda, kaya huwag itago ang mga ito. Kung ang iyong kahihiyan ay nagmula sa kung sino ka, kung paano ka kumilos, kung ano ang meron ka, at kung ano ang nangyari sa'yo, ang pagsisikap na maalis ang pagkakasala ay isa sa mga pinakamahusay na bagay na ginagawa ng mga matalinong introvert para sa kanilang sarili. Hindi sila nakakaramdam ng sama ng loob sa pagiging tunay at kung susubukan ng mga tao na husgahan ang mga nasa listahan na to, tandaan na ito ay sumasalamin sa kung sino sila kaysa sa kung sino ka.
Sa tuwing nakakaramdam ka ng kahihiyan, subukang humanap ng pride dahil ito ay magbibigay sa iyo ng kapangyarihan, pagiging tunay at kagalakan. Naalala mo pa ba ang isang pagkakataon na nahihiya ka sa isang bagay? Paano mo ito nalampasan? Alam mo ba na kayang malaman agad ng mga tahimik na tao kung sino ang nagsisinungaling? Panoorin mo dito kung paano.